Ano yung gusto mong sabihin kay mama at papa?
Mahal ko sila.
Mm. Wow, ang galing nga. Ano pa?
Yan lang. <laughs>
Gaano ka love?
Opo. Mahal na mahal na mahal po.
Wow, pwede bang isigaw mo na mahal na mahal mo si mama?
Sige po.
Sige.
Love ko si Mama!
Si papa?
Mahal ko si Papa!
Grabe naman yan. Pa-hug nga, hug ako.
Ako, hindi ka pa naman naliligo, anak ko.
Love? Paano ako? Love mo ba ako?
Apo.
O bakit mo ako love?
Po.
Sige nga, sabihin mo, love na love ko si Kuya Tatay TechRam.
Love na love ko si Kuya Tatay Teklo.
Nataklo, TechRam. <laughs>
Love na love ko si Tatay TechRam!
Uy, yun. O, kiss mo naman ako. Ayaw mo ba ng laruan?
Dapat nga po, di na ako naglalaroan kasi malaki na ako eh.
Oo. Bakit? Anong dapat mong gawin na lang?
Eh di po, magtrabaho.
Magtrabaho gaya ng? Nay, magtatanong lang po kami. Hindi, para ho kasing naliligaw po kami. Opo, kasi hinahanap po namin yung ano, yung manghihilot. Yung nagmamassage daw po.
Ay,
Ah, dyan po ba yun? Ah, anong pangalan yun, Nay?
Laura,
Oo.
na-stroke ako eh.
Ha?
Na-stroke ako.
Ah, na-stroke.
Oo.
Hmm.
May sakit na.
Hmm. Baka pwede ho siya makausap, Nay.
Ano ka din?
Siya po ba yung ano, yung manghihilot na pag hinilot niya po yung lalaki, makakabuntis na po?
Ha?
Oo.
Hindi po, naku.
Ay, hindi ho kayo yun. Eh sabi daw po kasi dito daw po yung nanghihilot, ng mamassage.
Nagmamassage nga po
Oo.
Pagka minassage, yung kumare si kuya hindi nakakabuntis,
kami pero
Eh, ano?
makakabuntis na po siya.
naku, hindi po yung totoo. Wala na po. Sa orasyon lang po yung nangyayari.
Nabalitaan ko po magaling daw po kayo manghilot.
Eh, opo, pero hindi po namin kaya yung para makabuo kayo, <laughs> hindi po kami nagaganon.
Eh, itatry po natin, tita.
Oo.
Eh, paano po kung hindi maging successful, hindi magagalit po?
Gusto ko po kasi magkaanak eh. Gusto ko po talaga magkaanak.
Ano?
Gusto niya pong magkaanak.
Opo.
Mm.
Nabalitaan ko po kasi magaling kayo eh.
Naku, eh, bossing is pwede pong sabihin magaling kami, pero hindi ko po yun maipangako na nakakabuntis. Sino po ba nagsabi po sa inyo kung maitanong ko lang po?
Balit?
Nabalitaan ko po dyan sa labas eh.
Sa labasan?
Mm.
Opo.
Mm.
Totoo kaya binabalitang ganun, Nay?
Eh, yun pong minasahe kong babae, nabuntis naman siya pero hindi, baka tsamba lang po yun. Ay, ayoko po kasi mangako ng kahit na ano dahil ayoko rin sisisihin ako sa huli.
Ano po bang ginawa niyo dun sa nabuntis?
Eh, minasahe ko lang po.
Opo. Nay, anong pangalan niyo, Nay?
Jenny po.
Si Nanay Jenny. Ilan taon na po kayo?
33 po.
Hmm, nasaan po yung asawa niyo?
Eh, bossing nasa trabaho po.
Malapit po dito?
Naku, hindi po. Maynila po yun eh.
Ah. Hmm. Ilan po anak niyo?
5 po.
Ha?
Opo. <laughs>
<laughs>
Lim
Anak niya.
Totoo po yun. Anak ko po yan eh.
Oo.
Bale, ito po yung bunso.
Ah.
Pero sa pera bags.
Ah, dadagdagan niyo pa po?
Ah, depende po yan kung mayaman yung tao. Kasi mahirap sabihin magsalita tapos kasi pag po sinabi kong hindi, tapos nakita labo-labo uli ako, adi sabihin, tinan mo ikaw mayabang.
Ah.
Sinabi ikaw hindi na nadagdagan tapos eh, nadagdagan na naman. Kaya ang sagot ko lang po doon, kung kaya ng buhay at medyo maluwag, eh wala tayong magawa kasi po regular pa yung menstruation ko eh.
Ah. Oo.
Eh, nag-try naman po ako ng mga gamot-gamot, eh tuloy po lumabo yung mata ko eh. May side effects kasi sa katawan ng tao yun.
Ah. Nasabi po sa'min na yung asawa niyo po ano din, wala din pong
Wala nang, oo.
Opo, pareho po kaming bulag.
Bulag nga sila.
Hmm.
At totoo po yun.
Saan ho kayo nagkakilala po ng asawa niyo?
Sa masahiyan po, sa clinic po yun sa Walter Mart sa Gapan, Nueva Ecija.
Ah, Gapan. Totally ano po talaga kayo, totally blind?
Hindi po, medyo nakikita ko pa kayo.
Ah, gaano po ka ano?
Di ba po nakaputi kayo?
Ah, yung gano'n po maliwanag?
Ano po, di ba po nabanggit ko nga po na gumamit ako ng mga pills para hindi rin magkaanak, eh nagka-side effects nga po kaya medyo lumabo yung mga mata ko.
Hindi po yung ah. Hmm.
Dati po nakikita ko pa yung kalahati ng nakikita nyo, pero hanggang ano po hindi na. Hanggang unti-unti hindi na.
Nasaan po yung mga iba niyong anak?
Eh bossing, pinagamot ko po yung isa parang namatanda eh.
Matanda.
Sinamahan po ng ate, kaya iri lang po ang mga nakikita nyo.
Oo.
Ilang taon po yung panganay?
Yung panganay ko po ay magdo-12 anyos.
Sumunod po?
9 na taon.
Tapos si ate na?
Si Charmaine po.
Ate Charmaine?
Siya po ay kinder at 6 na taon. At sumunod po ay 2 taon. At iri nga po ay 3 months old.
Ah, buntis na po kayo niyan?
Ay, nakalabas na nga po.
Hindi na.
Ito na nga po siya eh, oh.
Ah, okey. Akala ko may ano po, may
Sabi nga po sa akin ng mga tao nag-i-interview, ang lupit niyo ate, bulag na kayo, nakalima pa.
Oo.
Sabi ko, bakit po tao rin kami?
<laughs>
At binubuhay naman namin sila ayon sa pagmamasahe namin. Nabuhay naman sila.
Oo. Hmm.
May sobra pa nga, nakapag-aral pa.
Oo. Eh
Hindi ho, kaya naman ho kasi naging 5 yan. Kahahabol ng lalaki. Awa ng Diyos, nakaisa lang na lalaki.
Hmm.
Kaya po ganun.
Paano ho kayo nagligawan po nung husband niyo?
Ah, ganito po yan.
Hmm.
Kasi po bago ka makapasa sa isang pagmamassage, i-evaluate ka muna nila.
Opo.
Ngayon po, sa matuling sabi, di una ko siyang minasage. And then, minasage niya ako, and then after a while, nanligaw. Ganun po ang umpisa. Okay na po ba yun?
Nagka-massagean ho kayo?
Oo, palitan po kasi yun eh. And then po, edi, Siyempre, eh, sinabi ko sa kanyang, kitang dalawa'y parehong bulag at tatatapatin kita yung ako'y walang alam gawin sa buhay.
Opo.
O, sinabi kong ganyan. And then, sinabi naman niya, huwag kang mag-alala, marunong ako magluto, marunong ako magsumikap, mabubuhay kita.
Oo.
Sinabi naman niyang ganyan. Eh, total naman po, ako'y bulag din.
Hmm.
Siyempre, hindi na ako hahanap ng nakakakita dahil wala nga akong alam trabahong gawin sa bahay. Pinatulan ko na rin. And then, after a year, eh di yun po, nag-start na, naging kami na.
Hmm.
And then, naging live-in partner na nga kami. Ganun po yun.
Hmm. Ay hindi ho kayo kasal?
Hindi po.
Gaano ho kayo katagal linigawan ni husband, Nay?
6 months po.
Pagka napanood niyo ho 'to, ano hong gusto niyong sabihin sa kanya?
Opo. Meron. Papa, sa haba ng pinagsamahan natin, even though hindi naman ako sweet na asawa, pero gusto kong malaman mo na salamat sa pagbuhay mo ng mga anak natin, sa pagkikare mo sa amin.
Hmm.
And then, I love you. Even though hindi ka naniniwalang nag-I love you ako sa'yo.
Oo.
Yun po. Okay na po yun.
Hindi ngayon lang po ba kayo nag-I love you sa kanya?
Hindi po kasi ako expressive na tao. Eh, ano ba yan? Si kuya naman nakakaasar, nakakaano yung mga tanong.
<laughs>
Mimaya nga po mapanood ako sa vibes, patay ako sa asawa ko.
Okey lang po, at least so ano, malaman po niya na mahal na mahal niyo yung asawa niyo.
Eh kasi po, iniisip niya palagi na hindi ako lovable na wife even though bungangera ako. Pero kasi po, kung minsan yung pagbubunganga ng isang tao, hindi naman ibig sabihin nun na hindi niyo mahal yung isang tao.
Hmm.
Ang ibig lang pong sabihin nun, kumbaga, learn from the mistakes po ba? Yung ganun.
Hmm.
Yun lang po.
Ba't ho kayo nagbubunganga, Nay?
Kasi bossing, di ba, sometimes yung mga anak ay makukulit, so kailangan din bawalan ng mami. Ganun po. Yun lang naman po yung madalas kong ibinubunganga.
Hmm. Kumusta ho bilang asawa yung asawa niyo ho pala, si tatay?
Okay naman po.
Hmm. Magkano po sahod niyo ho dun, Nay?
Depende rin po yan sa dami ng tao na mamasahe. Kung hindi po madami, 100 lang po bilang isang tao, ganun po.
Hmm. Ah, meron ho siyang 100 per head na ano niya.
Opo, opo. Katulad po ngayon, walang ganong masahe, ilang araw na.
Hmm.
Nakadalawa lang po siya kahapon. Tapos ngayon po, hindi ko alam kung nakapag-start na siya. Ganun po yun.
Hmm. Charmaine, dito sandali may tatanong ako.
Bunso, dito ka. Tawag ka na.
Gaano ka kagaling sa school?
Hindi ko pumasa.
Hindi niya nga naman po masabi.
Oo, pero pinagbubutihan mo ba?
<laughs> Kasi kamo,
Okey, gaano ka kagaling magbasa?
bossing kamo, hindi pa po ako nakakabasa eh.
Hindi pa po ako marunong magbasa eh.
Hala, bakit?
Eh boss, ngayon pa lang po siya nag-kinder. Bago-bago pa lang po siya nag-aaral. Be, gawin ka doon konti, hindi ako makagalaw kay Opo.
Hmm. 'Di ba 6 ka na? Ano na alam mong basahin?
Wala pa po eh.
Yung ABCD alam mo na ba?
Hindi pa po.
Pa po.
Bakit?
Hindi pa po.
Mahirap ba yun?
Apo.
O yung ano, pagbibilang, marunong ka bang magbilang?
O, sanay ka daw magbilang.
Eh, hindi pa po.
Ah, ilan lang ang kaya mong bilangin?
Mga 10 po.
Pwedeng marinig?
O, bumilang ka daw, baby ko.
Mm.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Lo?
Okay.
Wow, ang galing. Paano sa English?
Ay.
Ano, 1?
1.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Sige.
Very good. Okay na.
Okey. Yung ano naman, ABCD.
Sige na.
Oh, A, B, C.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, U, P.
Ayun, nagkaliko-liko na. <laughs> Pero not bad.
Opo. At least nag-try siya.
Pero ano ha okey. Ah, eto na yung ano. Okey, hello. Sa tingin niyo po, ano po yung ano, natutunan natin kay nanay na mapapasa niyo sa mga anak niyo?
Maging masipag ka, maging mapagmahal ka, at higit sa lahat mapagpakumbaba.
Paano po yung buhay niyo ngayon dito, kumusta po, Nay? Ah.
Kunwari, pinadalan po ako ng 1,000 ngayon ng mister ko.
Hmm.
Babudgetin ko po yun sa bigas, ulam, diaper ni baby. And then yun pong mga ano, kailangan po magtira ng baon ng eskwela. Ganun po yun.
Hmm.
Yun po. Doon po na umiikot araw-araw yung buhay namin.
Sa mga kagaya niyo po na blind din, ano po yung gusto niyong sabihin sa kanila?
Sa mga blind po na katulad ko, kahit po blind tayo, ano, wag pa rin po tayong mapagod mangarap. Hindi man po natin maabot yung mga pinangarap natin dati dahil nga blind tayo. Pero meron naman po tayong mga anak na pwede pong yung pangarap natin ay matupad sa kanila. Ganun po.
Hmm. Ano po yung gusto niyong sabihin kay nanay?
Nanay, maraming salamat dahil kahit na mahirap tayo, pinalaki mo kami na may takot sa Diyos. Pinalaki mo kami na magmamahalan kaming magkakapatid.
Hmm.
Pinalaki mo kami na kahit na mahirap lang tayo, eh, napatuto mo kami ng maayos. Yun lang po.
Hmm, hmm, okey. Nay, kayo po, anong gusto niyong sabihin sa anak niyo?
Mag-ingat ka lang.
Hmm.
Hindi ko makapagsalita eh.
Sige po, okay lang.
Ingat lang po. Hmm, okey. Sa gawaing bahay po, ano po yung nagagawa niyo, Nay?
Ako po ba?
Opo.
Sanay po akong maigib ng tubig. Sanay po akong maghugas ng pinggan.
Ha?
Totoo po yun. Kaya lang po ako ngayon hindi nangigib. May anak po ako. Siyempre po, 3 months pa lang po kami. Hindi pa po ako pwede magbuhat ng mabigat.
Oo.
Pero nagagawa ko po yun. Sa magsaing naman po, marunong po ako magluto pero hindi po ako sanay mag-apoy.
Saan ho kayo umigib?
Nakikigib lang po kami sa poso ng kapitbahay.
Opo, gaano po kalayo?
Eh, malayo din po dyan po eh.
Ah.
Marami.
Saka mahirap din po yung daan eh. Di ba po nadaanan niyo po yung unang tindahan doon?
Ah.
Doon po kami nakikiigib.
Hmm.
Hmm. Ano yung gusto mong sabihin kay mama at papa?
Mahal ko sila.
Mm. Wow, ang galing ah. Ano pa?
Yan lang. <laughs>
Love mo si mama at papa. Ba't mo sila love?
Kasi po, kilala nila ako.
Hmm. Hindi, may dala po kasi kaming groceries. Ang layo ng sasakyan. Ayun. Thank you, Kuya August. Hindi, doon na lang. Ayun, Kuya Darius. Nay, may mga gatas po dyan at saka mga tuna, no?
Opo.
Yung bigas. May dala rin po kaming bigas.
Okay po.
Oh.
Maraming salamat po.
Welcome po. Kuya Gus, pengi pa ng 5,000 si nanay. Mag-iwan pa ho kang 5,000, no?
Naku kuya, napakaraming salamat po ah.
Oh, welcome po.
At napakaraming tulong po niyan na magagawa sa amin.
Yung ano po, mga gamit po ng mga bata, kumpleto na ho ba yung sa school?
Hindi pa nga po eh. Kasi po, pinagkakasya ko nga lang po yung budget ko sa araw-araw dahil po, ano, hindi ko po na ano lahat yun kasi po gawa nga ng pagkakasyahin ko lang po yung
Hmm.
Te, kamay mo.
po.
Yan, ganun mo ah. 5,000. 1, 2, 3, 4, 5,000.
Thank you so much, bossing.
Hmm.
Kuya, kung hindi niyo po mamasamain, pwede po bang padidayin ko lang po sandali yung baby ko.
Sige po. Mm.
Babalik po ako na lang. Wait lang po ah.
Oo.
Maraming salamat po kay bossing. Wait lang po.
Ah. Eh, yung groceries dala ko po yan ha. Tapos so, meron ho tayong mga kababayan gaya po ni Tita Nimpa Humphrey. Pinaabot niya po yung 5,000 sa inyo, no? Okay.
Maraming salamat po.
Welcome po. Kuya August, pengi nga si nanay ano, bigyan mo ng 2,000, makapag ano po kayo, no? Baka kailangan yung pa-check up na eh, no? Yung panggastos niyo po, no? Pagmamahal ko din kay nanay yan.
1,009, 2,000.
Nay, kayo na lang magbigay ng message sa mga anak po niyo.
Mga anak, una sa lahat, pinapasalamatan ko yung Diyos dahil kahit blind ako, pinagkatiwala niya kayong ipahiram sa akin. At nung inilabas ko kayo ay meron akong mga naging mata. Okay, at malaking tulong kayo sa akin. Anak, pinapasalamatan ko kayo. Napakaswerte ko at naging anak ko kayo.
Mm.
Sana lumaki kayong maging successful sa buhay. Yun lang anak ang hinahangad ko sana. Kahit mga blind kami ng papa mo, mapag-aral namin kayo mabuti. Alam niyo anak, napakahalaga niyo sa buhay ko. Kayo yung mga kayamanan ko. Kahit na mahirap lang kami, okay lang, masaya pa rin ako kasi kasama ko kayo lahat. Yun lang po.
Mm. Nay, thank you po at nakilala ko po kayo. May mga natutunan po ako sa inyo, no? Ganyan lang, magtiwala po tayo sa ating Diyos. Ang bait ni mama mo, oh. No? Love na love si mama talaga.
Opo.
Gaano ka love?
Opo. Opo. Mahal na mahal na mahal po.
Oh, pwede bang isigaw mo na mahal na mahal mo si mama?
Sige po.
Sige.
Love ko si Mama!
Si Papa.
Mahal ko si Papa!
Grabe naman yan. Pa-hug nga, hug ako.
Ako, hindi ka pa naman naliligo, anak ko.
Love? Paano ako? Love mo ba ako?
Apo.
O bakit mo ako love?
Apo.
Sige nga, sabihin mo, love na love ko si Kuya Tatay TechRam.
Love na love ko si Kuya Tatay Teklo.
Nanteklo, TechRam. <laughs>
Love na love ko si Tatay TechRam!
Uy, yun. Oh, kiss mo naman ako. Mwah, thank you. Mwah. Ang ganda-ganda ho ng mga anak niyo, Nay.
Ay, maraming salamat.
Oh, no, so pretty, ano?
Apo.
Oh, so pretty. Galingan mo yung pag-aaral mo, ha?
Apo.
Okay, sana hindi ito yung last na pagkikita natin.
Apo.
Gusto mo pa ako makita ulit?
Apo.
Okay, sige. Pagbutihin mo ang pag-aaral mo, no?
Apo.
Pagka pinagbutihan mo palalo ang pag-aaral mo, mas naging mabait ka kay mama at papa mo, sa mga kapatid mo, ano yung gusto mong pasalubong ko dito?
Chicken.
Chicken. <laughs> Bakit, Nay?
Eh, nakakahiya po kasi ano kaya.
Hindi, sige, ano pa? Chicken at ano pa?
Yan lang po.
You're so pretty. Parang nakikita ko yung bunso ko sa'yo. Gusto mo siya makita, yung bunso ko? Eto siya, oh. Oh, you smile ka.
Tatay ka rin.
Smile ulit. Just show your teeth. Ayaw mo ba ng laruan?
Dapat nga po, di na ako naglalaroan kasi malaki na ako eh.
Oh, bakit? Anong dapat mong gawin na lang?
Eh di po, magtrabaho.
Magtrabaho gaya ng?
Gaya ni Papa.
Oo. Bakit gusto mo na magtrabaho?
Opo.
Bakit nga? Upo ka nga muna. Oh, bakit gusto mo na magtrabaho?
Kasi po, gusto ko makatulong kay Mama at Papa.
Ano naman, paiyakin mo naman ako. You're so sweet. You're so sweet and pretty. Alam mo yung sweet and pretty?
Opo.
Ganun sa Tagalog yun.
Sweet ka sa magulang.
Ano pa?
Ano po?
Ay naku, iuwi na lang kita sa amin.
Eh, ayoko po.
Bakit?
Sama ako kay Mama at Papa.
Eh, akala ko mahal mo ko.
Eh, di naman po kita magulang eh. Tsaka hindi naman kita kilala.
Eh, di, ngayon magkakilala na tayo, di ba?
Oo.
Eh, di, kilala mo na ako.
Oo po.
So, pwede ka na sumama sa akin.
Eh, bawal pa po.
Gwapo, ano?
Ay, bawal pa.
Dapat po, yung malaking, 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 malaki na ako.
Ay, yung malaking-malaki ka na. Ay, ito, gano'n mo kamahal tong bunso?
Eh, mahal na mahal na mahal na mahal.
Ah, mahal na mahal mo talaga silang mga kapatid mo, ano?
Opo. Kahit na inaaway ako nila Ate Ditche.
Paano? Hala, away ka nila, bakit?
Baka naman inaaway mo din sila.
Hindi po.
Bakit kaya nila inaaway? Oo. Masarap maging namang anak nito. Kaya iuwi na kita, ha?
Sabi mo po eh, hindi mo na ako uuwi.
Okay, sige, paglaki mo na. Paglaki mo na lang, doon kita kukunin, okay?
Pag po gumraduate na ako.
Okay, sasama ka na sa akin.
Opo.
Okay, promise?
Opo.
Okay, oh, sige na, kiss mo na ako. Mwah! Mwah! So, ganito na lang. Pagbalik ko na lang, dadalhin ko na lang yung manok.
Opo.
Masaya ka pa pag manok ang dala ko?
Opo.
Ano ba yung gusto mo, yung buong manok o yung putol-putol na manok?
Buong manok?
Buong manok. <laughs> Paano lumalakas yung ulan, ha? Alis na ako, no? Okay, I love you, Ate Charmaine.
I love you.
Iuwi na talaga kita? Tara, iuwi na kita.
Huwag muna.
Pagkatapos mo na. Pagka-graduate mo na.
Opo.
Okay, sige. Promise mo yun, ha?
Oo.
Promise?
Promise.
Okay.